Paano nga ba makakuha ng unlimited welcome offer or deal ni McDo? Ang welcome offer na ito ay two-piece chicken McDo with rice. Ito ay nagkakahalaga lamang ng ninety-nine pesos. Let's start. Open Play Store. Click Search. Then, i-search ang McDo app. Sa results, i-click ang McDonald's. Then, click Install. Hintayin lang na matapos ang pag-download at install. When done, i-click ang Open. Sa region, i-click ang Continue. Then click I'm ready to get started. Then click Continue. Sa permission, i-click lang ang While using the app. Then click Continue. Sa notifications, i-click lang ang Don't Allow. Then, i-click ulit ang Continue. Next, scroll lang pababa at i-click ang Login. Then click Sign Up. I-enable ang I have read and agree. Then, i-click ang Continue. I-type ang iyong first name at last name. Then click Continue. I-type din ang iyong email at gustong password. Pag okay na, i-click na ang Create Account. Sa Check Your Email, kunin ang six-digit code na ipinadala ni McDo sa iyong email at i-type ito. Pag okay na, i-click ang Submit. Sa Nice to Meet You, i-click lang ang Maybe Later. Then click Done. Next, i-click naman ang Deals. At makikita mo dito ang welcome offer na worth ninety-nine pesos only. Ito ay two-piece chicken at isang rice. I-click lang ang offer para magpatuloy. Pwede mo itong ma-redeem via dine-in. Pwede rin via takeout at drive-thru. Next, i-click na ang redeem. Then, i-click ang Scan in Restaurant. Sa Redeem in Restaurant, i-click na ang Redeem. Meron ka lamang twenty minutes para makuha ang offer. Pumunta na agad sa pinakamalapit na McDo at ipa-scan sa cashier ang iyong Q R code. Ito po ang aking na-redeem na two-piece chicken McDo with rice for only ninety-nine pesos. Para naman maka-order ulit, gawin lamang po ito. I-long press ang iyong McDo app. Then, i-click ang letter I. Then, hanapin at i-click ang storage. Sunod, i-click ang Clear Cache at Clear Data. Pag okay na, i-close na ang McDo app. Next, i-open ulit ang McDo app. At ulitin lang ang steps na ginawa natin kanina. Make sure lamang na bagong email address ang iyong gagamitin sa pag-register ng bagong account. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. Thank you.